For today's video mga kailog ay pupunta tayo ngayon sa Naic, Cavite para mangawil. Kaya ano pa hinahantay nyo? Samahan nyo kami. Let's go!
Pangkumal ang huli natin na ngayon mga kailog. Halos puro kanduli ngayon na huli natin. Meron din bang na tayong nahuli, mga maliliit naman na isda. Naputulan ng tropa. Naputulan ng kawil. Pa-high tide na kasi mga kailog, kaya medyo ano na, may mga kumakagat na talaga na ano, mga kanduli saka ano, asuhos. Parang ulan na to pare ah. Parang ulan na. Yan mga mamaya mga kailog, pag nakadali to mga to, medyo marami kami dito eh. Papakita namin ito sa video pag nakadali na. Ayun o. Ayun, dalawang tropa doon sa dulo. Ayun. Ayun, dalawa. Tapos dito naman yung iba oh. Oh, bali apat sila dito. Wala pang huli. Init, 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 init mga kailog. Abangos lang tayo sa mga huli nila mga kailog. Antayin lang natin makakahuli sila para makuha natin ng video, no. Kanina hindi ako makalabas kasi sobrang init eh. Takot ako mangitim. Baka magka-sunburn ako. Oh, sunburn. Yan, yan mga kailog. Yan, dalawa yan, yung dalawa, swerte yung dalawa yan eh. Yan. Swerte yan. Kanina pa yan nakakuha eh. Lalo na yung pitmalo na yan. Napakagaling sa dagat yan. Solid yan. Halos mapupuno na yung box niya mamaya. Ito din yan, din yan. Si Ate ko na to. Ang sexy, sana all. Oh, wala na pala yan. Ang tingin pala. <laughs> Hintayin natin mga kailog kung makakadali sila. Ang ginagawa pala nila mga kailog, ano na, lumusong na sila. Dahil pag sa gilid sila, medyo mababaw lang talaga ang ano nila mahagis. Tsaka yung ginagamit nilang pamato dyan, mabigat talaga para makakahagis sila ng malayo. Yan, tayo namin mula mga kailog, ano, hipon. Bumili kami kanina ng hipon pagpunta namin dito. Kasi yung pag-pusit daw kasi dito, hindi talaga kakagat. Kasi medyo malabo-labo talaga ang dagat.
Kaya pusit ang bagay talaga ipain. Si Pitmalo, mga kailog, nakakadami na talaga. Hindi ko lang nakuhaan kanina ng video kasi natulog ako. Galing pa tayo ng panggabi, mga kailog, eh. Eh, tamang-tama.
At sa punto nga nito, pinatuloy ko pa rin ang aking pagba-vlog kahit ako ay init na init na sa panahon. Sa gilid pala ako ng dagat, guys. Tapos yung sa likod ko, yun, mga yan, nagka-cottage din sa likod, yung mga ano din, naliligo din, guys, nangangawil din sila. Yung pala sa likod ng puno, guys, yun sa likuran ko, yun yung spot namin na lagi namin pinupwestuhan ni Petmalo, ayun, oh. Malaking kahoy na inanod yata to ng dagat, napunta sa gilid. Yan, guys, yung amin, ano, amin pinupwestuhan lagi. Bali yung tropa ay lumusog na sa ano, sa gitna. Kasi low tide tayo ngayon, low tide. Ayun sila tatlo, oh, nakikita ko sa camera, oh. Lumulusog din sila ngayon doon kasi low tide nga tayo. So ayun guys, medyo nakakadami na rin tayo ng huli. Kaya tamang tambay muna tayo dito sa labas. Antayin natin yung signal nila kung makakahuli sila para mabibidyoan natin yung mga huli nila. Tapos sa maya-maya, kakain na rin kami pang almusal namin kasi luto na yung kilawin namin doon. Kilawin na dilis, kilawin na pusit. At may inihaw kami na bilong-bilong na isda. Napakasarap naman yon, bilong-bilong. At dito pala guys ay napakamura dito ng isda. Mabibili mo lang ng 200 pesos na napakalaki na iihawin. Napakasarap, napakataba to, mga kailog. Eto nga guys, sinusubukan ko silang tawagin. Hindi naman pala nila ako naririnig <laughs> dahil napakalakas ng alon dito sa dagat. Thank you for watching!